Pili, magandang umaga po. Uh, kukumustahin ko lang dahil uh, ang Angono po ay ados lang nag-celebrate uh, ng uh, Araw ng Mga Patay. Kahapon kasi nag-ikot kayo kasama mo si R T. Kumusta po yung uh, naging uh, yung pag-iikot po ninyo, sir?
Ah, ang ating pag-ikot ay uh, maayos naman. Uh, lahat ng ating mga inilatag na mga security forces, uh, kapulisan natin, kasama na dito ang ating mga force multipliers at ang uh, L G Us ay uh, nandoon lahat na uh, katulong natin sa pagbabantay upang mapanatili ang kaayusan at kaligtasan ng ating mga ma ng, ng sambayanan na dumadalaw sa mga puntod nila para sa araw ng mga patay.
The flyer. Sir, isa na lang. Kumusta po yung mga pinagbabawal? Marami pa rin po bang mga pasaway, mga nakuha?
Meron pa rin naman, pero halos mangilan-ngilan na lang. Kaunti na lang ang na-check natin at uh, mga bolo.
Yon.
Uh, I think itong mga itak na to ay ginagamit na nila panlinis. Pero yung mga bladed weapons na talagang uh, yung tinatago para gamitin sa pagpatay ay uh, wala namang gano'n na.
Oo.
Tapos may mga lighters, mga iba pang mga contrabands na pinagbabawal natin. Pero so far, nabawasan na at hindi na gano'n karami na kumpiskan.
Sir, lastly, kumusta po ang uh, ngayon? Anong uh, pinakaano niyo po dito sa Angono? Dahil ngayon pa lang sila mag uh, ar ano, araw ng piyesta ng mga patay, sir.
Ah, ganun pa rin po naman, na patutupad natin ng uh, ang seguridad para lahat ng mga tao na dadalaw dito sa ating uh, mga mahal sa buhay dito sa sementeryo ay mabigyan natin ng uh, tunay na kaligtasan. At uh, andito pa rin naman lahat ng full force nating uh, kapulisan at uh, meron tayong augmentation pa galing sa provincial office para tulungan ang uh, Angono Police sa pamumuno ni Lieutenant Colonel Azurin para magkaroon tayo ng karagdagang uh, magkaroon tayo ng karagdagang kapulisan para ma-maintain ang peace and order at maayos na pagse-celebrate ng uh, uh, kapistahan ng mga patay.
Ay, okay. Oh, sir. Oh, sir, kasi uh, information lang, sir. Every uh, mamaya sa hapon hanggang gabi, talagang grabe ang uh, tao dito. Ah, halos ang siksikan, sir. Dahil nga, nandito rin yung nakahimla yung dalawa nating national heroes o national artists. At kaya mamaya, tama po yung sinabi nyo, may augmentation po mula sa provincial.
Oh, opo, uh, dinagdagan natin dahil uh, sabi nga nila ito yung uh, signal din ng festivities.
Ay, okay.
Oo, sa kapistahan ng, uh, ng Angono.
Higantes.
So parang uh, nagkakataon na nadodoble yung ating ano, uh, yung Higantes Festival, di ba?
Oo, oh,
Parang uh, parang ito yung signal na eh, ados ng Nobyembre at piyesta ng mga patay.
yes, sir. Yes, sir.
Doble ang ating uh, selebrasyon.
Uh, kaya nandito pa yung mga national artists na mga nakalibing dito.
Oh, dalawa, sir.
So talagang uh, tatauhin. So nakasanayan na at naging uh, part na to ng celebration ng Angono na sa tuwing ados ay talagang dumadagsa ang tao. That's why uh, nakahanda ang ating kapulisan at ating mga force multipliers ng ating uh, other uh, government agencies.
Tao, sir.
Nandito rin yung A F P, nandito yung mga Boy Scout of the Philippines, nandito yung uh, L G U, nandito yung ating uh, fire, and uh, of course, yung mga iba pa na mga N G Os, ng volunteers para tumulong sa atin para ma-maintain ang uh,
Yes, sir. And lastly, P D, mensahe niyo po sa mga taga-Angono.
Oh, para po sa mga taga-Angono, at uh, kami po ay nakikiisa sa inyong uh, selebrasyon dito. Uh, lalong-lalo na ang uh, ang start ng uh, festivities and of course ang uh, piyesta ng mga patay. So patuloy tayo maging maingat, patuloy tayong uh, mag, uh, mapagmatsyag. Uh, kung kinakailangan, uh, isumbong kaagad ang mga kahinala sa ating mga kapulisan na nandito lang paikot-ikot.
Sa nine one one, pwede rin, sir, ano?
nine one one, kailangan na tawagan, kailangan tawagan, pero mas mabilis kung sa pulis kaagad na narito, kung sino man na, kung sino man ang narito makikita kaagad, magsabi kaagad so that mabigyan ng uh, action.
Yes. Di na narito. Maraming,
Handa po ang pulis para mag, uh, magsilbi at uh, mag-maintain uh, ng kapayapaan, ng kaayusan sa anumang bagay dito sa Angono.
maraming salamat, P D.
Maraming salamat din.
Sige po, dahan-dahan lang po, dahan-dahan lang. Tay, pasok po kayo sa lubid. Tay, nakakulay green po, sa kabilang pong side. Pasok po kayo sa lubid, baka po maaksidente po kayo. Yung may kasamang bata. Pumasok ka sa lubid. Pumasok ka sa lubid. Tay, ingat po ah, ingat. Yan. Ingat po, maraming salamat. God bless po.
Magandang umaga, Angono. Nandito tayo ngayon, November two. Ngayon po ang Angono, sa para po sa inyong mga kaalaman, ano, ngayon po lang sila magdiriwang ng araw ng mga kaluluwa. At uh, mamaya po mag-interview tayo kung bakit uh, November two sila nag-celebrate. Pero unahan ko na kayo dahil ang kalendaryo po ay ang A one ay All Saints Day.
Ang ados ng Nobyembre ang All Souls Day. Ito talagang dapat kung, kung uh, titingnan sa kalendaryo at tama, eto, November two. Kaya dito po sa Angono, isa sa mga uh, ilan lang uh, na bayan na uh, November two pa rin nagdidiwang. So, ikutin natin, nandito, iba't ibang uh, ahensya ng gobyerno, ng pamahalaan sa pangunguna ng Philippine National Police, Angono Police, at nakita natin ang L T O, siyempre yung uh, uh, mga kagawar, kagawaran ng uh, Municipal uh, fo-, uh, Enforcers o P S O. Okay, ikot tayo. Dito, uh, nandito sa Sympathy, private ito, uh, Saint Clement Catholic Cemetery at ang uh, Angono Public Cemetery.
Pinakainit, sikat ng araw.